Ang init na naman, kaya wala na naman akong damit. <laughs> Alright. Kamusta mga kaunlad? Ayan, welcome na naman sa panibagong 30 Days, 30 Vlogs Challenge. At kung di ako nagkakamali, siguro pang 40 na to. Yan. 14th day. Yan. Day 14 of 30 Days, 30 Vlogs Challenge. And sa video na ito, isa na namang, hindi naman na real talk, pero sabihin natin, eye-opener, no, na pananalita. Ito yung katotohanan na walang may pake sa'yo. Totoo. Walang may pake sa'yo. Ibig ba sabihin nito, wala nagmamahal sa'yo? Wala nagmamalasakit sa'yo? Hindi. People cares about themselves. People don't care about you. Walang may pake sa'yo. Paano ko nasabi? Paano ko ipoprove? O sige, pag may mga picture, group picture na kasama ka, sinong una mong hinahanap bukod sa crush mo? 'Di ba ikaw? Ikaw yung lagi mong, ikaw yung una mo tinitingnan, no? Hinahanap mo lagi yung sarili mo. The rest, dun mo napapansin yung ibang kasama mo sa picture. Pero ang una mong hinahanap sa mga group picture na kasama ka is that yung sarili mo, kung okay ba yung pagmumukha mo, okay ba yung aura, 'di ba, ng posing mo. Yun. Isa yun. And sa mga calls, alam niyo yung pinakagamit na salita, yung word na I. Ako. I myself. So, kung susubukan mo, ano, try mo lang makipag-usap sa iba't ibang tao. Encourage them to talk about themselves. Not to talk about you, your accomplishments, your credentials. Makikita mo, kaunlad, mas humahaba yung usapan na tungkol sa pag ini-encourage mo yung isang tao na to talk about themselves. Makikita mo. Hindi ito nangangahulugan na walang may pake sa'yo, wala nagmamahal sa'yo, walang may malasakit sa'yo. It's just, hindi sa'yo umiikot yung mundo. Sabihin na natin may ginawa kang katarantaduhan ng mga nakaraang araw na pansin ng iba. Tingin mo ba buong araw yun yung pag-uusapan nila? Tingin mo ba buong araw yun yung nasa isip nila? Diba hindi naman? So, anong purpose nitong video na ito? Set aside what other people might think of you. Bakit? Wala naman pakiyan sa'yo eh. Kahit mag-vlog ka sa labas, o sabihin na natin, makukuha mo, may mga ilan makukuha mo yung attention nila. Titingin sa'yo, nagba-vlog. Minsan nga, nagba-vlog ako, may nagano sa akin, may sumigaw sa akin, napadaan lang ako, "Oy, vlogger, pa-shoutout naman." Anyways, Yun nga. Stop caring or avoid. Avoid thinking what people might think of you. Alam mo kung bakit? Kasi walang may paki sa'yo. Sabihin natin, for example, ako nag-worship lead ako. Hindi naman focus ng mga tao sa congregation namin sa akin eh. Ang focus nila is that kung paano nila mae-enjoy yung praise and worship. Focus nila kay Lord. Bonus na, sige sabihin natin minsan naagaw ko atensyon ng iba, naririnig, uy may nag-rap kasi nagra-rap ako sa ministry namin eh. But, come on, <laughs> pinaka-focus ng tao, pagpupurit, pagsamba sa Diyos. Oo, naaagaw ko minsan yung spotlight. Naaagaw namin mga music ministers yung spotlight kay Lord. But, hindi yun nangangahulugan na sa amin yung pinaka-focus ng praise and worship. Nagets nyo, mga kaunlad? So, ito nga yung paalala ko sa video na ito. You should avoid caring what other people might think of you. Huwag naman yung sabihin natin, totally wala ka na talagang pake. But, come on. Hindi sa'yo umiikot ang mundo. May mga kanya-kanyang pinagkakaabalahan yung iba't ibang tao. Hindi sa lahat ng oras ikaw yung pinag-uusapan nila pag wala ka. Okay? Now, that's 5 minutes. See you on my next video. Bye-bye, mga kaunlad!